Bumida ang kultura ng China sa pagbubukas ng 19th Asian Games sa Hangzhou, China. Samantala, nasungkit ng Pilipinas ang unang medalya nito sa palaro. Yan ang report ni Mark Fetalco.
Naging makulay at napuno ng hiyawan ang loob ng Hangzhou Olympic Sports Center Stadium sa pagbubukas ng 19th Asian Games dito sa Hangzhou, China. Pinangunahan ni Chinese President Xi Jinping ang opening ceremony na isa sa pinakamalaki sa kasaysayan ng Asian Games. Sa Parade of Nations, isa-isang ipinakilala ang nasa 45 maglalabang bansa. Nagsilbing flag bearers ng Pilipinas sina world number 2 at Asia's top-notcher vaulter EJ Obiena at Asian Games champion skateboarder Margielyn Didal. Kinatawan nila ang nasa halos 400 atletang Pinoy na lalaban sa 40 sports competition. Kasama rin pumarada si Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino at iba pang sports officials. Ibinida ng China ang kanilang kultura sa pamamagitan ng iba't ibang performances at 3D digital display. Highlight din sa programa ang isang digital torch bearer para sa ceremonial lighting of the flame. Bumuhos naman ang suporta na nasa 80,000 audience sa loob ng stadium para sa kanilang mga bansa, kabilang na ang inyong lingkod para sa Pilipinas. Target ng Pilipinas sa kung hindi man malampasan ay mapantayan ang performance nito sa nakaraang Asian Games sa Indonesia noong 2018 kung saan nakapag-uwi ng 4 na gintong medalya ang Pilipinas. Samantala, nasungkit ni Patrick King Perez ang unang medalya para sa Pilipinas matapos talunin ng Taiwan sa men's individual poomsae event na tagal ng Asian Games hanggang October 8. Ngayon pormal na nagbukas ang 19th Asian Games, handa nang mag-uwi ng karangalan para sa Pilipinas ang ating mga atletang Pinoy. Mula dito sa Hangzhou, China, Mark Fetalco para sa Bayan.